Welcome to my YouTube channel, Kabutig T V. Andito ngayon ako sa Marinduque. Ayan, kararating lang natin sa biyahe. Ayan, at ito agad yung ating nakita sa ating bahay.
Gagamit ka pang itak ha. Ito mga bisikleta ko ay. Ano na kaya rin? Magagamit pa. Kailangan ng isang araw na linis. Grabe. Sorry ka, kabutig. Ito talaga ang bahay na walang ano, nakatira. Nagana pa kaya yung mga ilaw ko? Ang ilaw ko kaya nagana pa. Nagana pa. Ito wala naman itong ano na to. Sayang lang bili ko rito. Ito pa naman yung ating mga gamit sa palakaya sa dagat. Saka yung lambat ko. Wala. Ah, wala ang lambat ko. Yun lang. Ito, puro palay. Ano kaya ere? Wala na. Hindi ko na maintindihan. Papaano na yan? May tao dyan? Wala. Walang tao.
Daming ano. Tinalian naman yung ano para hindi ma... Ala, sira na yung aking ano, signal. Kabit di pala sila sa signal. Ayun. Saan kaya sila? Nasa bundok. Ayan po. Kakaano talaga pag ang pinagpaguran mo eh ano, hindi naasikaso. Ayan. Pero naayos naman ng kapatid ko yung ano, harapan. Ayan, ibang klaseng bulaklak. Ano? Ganda rin yung bulaklak na to. Oh. Hmm. Ano? Itik. Oo, itik. Ano na? Ang daming bunga ng ano, kalamansi, oh. Yun po yung bago. Ayan. Nagdamo naman sila. Ito lang bago, ayan, oh. Bagong puti pa yung mga dahon. Marami rin palang bunga ari eh. Ayan. Paano na? Hirap talaga. Dapat hindi tanggalin tong uraro na to rito eh. Ano? Oh, dami ninyo. Katay na kayo. Hmm. Oh, nakakulong doon. Ang dami-dami. Ay, amoy daga. Ayan oh. Mga paano na kaya ang buhay? Puro ipot ng ipi, itik. Tanggal muna tayo ng tsinelas, ng sapatos. Yan na.
Ay, nako. Buhay pa naman T V. Wala na. Wala na itong T V na to. Sira na yan. Saan kaya ibang gamit ko? Wala na rin. Pati D V D, sira na rin to. Paano na ang buhay? Ayan po. Try dito. Ayan. Sayang lang mga gamit ano. Yung ibang gamit ko kaya nawala na. Daming palay oh. Ano kaya rin nabahagi na?